Lago kuha sa buyog, kumari eh. Kumari eh, duha ka buok buyog. Eh, tulo. Tulo ka buok buyog. Buyog. Silip sa silingan. Ha?
Ipasilip na ko sa silingan.
O kung nabay tao dito wala. Wow. Gwapo kayo, eh. Gwapo kini, kumari ba, oh? Hmm? Kani. Kanay mo palitan? Gwapo kay na.
Sunod.
Ha?
Sunod na.
Ayun, kana na para isa ra gyud.
Dili mo pwede.
Kani diretso na ni siya. Para magkuan Google ka na.
Mio.
Diretso na na. Di na ka mag kuan na.
Mahal man.
Silip na na siya diretso.
Mahal.
Barato ra kay na eh. Barato ra kay na siya. Kumare! Ala, sesyon ni si Kumare oh. Sesyon ni si Kumare bay. Tada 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 tada, Kumare ta. Ala, sesyon na kay ni lupad-lupad na ni sa iyang mga video ba. Di na ni siya makuha ha. Oh, dito daw, dito daw. Cash. Ay, cash na mo, kumare. Cash na. Lupad-lupad na ni sa iyang mga video ba. Sige daw ko.
Ito ra ko.
Sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang.
Iyaran
Wala, kumare. Basig mao na ang kuan ha. Mao na ang katong wala nimo gi scam nimo ha. Kato nang mga online nila nga kuan. Hmm? Para sa asa nimo na, kumare?
I-video sa imo.
Dili pang kuan na siya, pang silip sa silingan. Ha?
Ipasilip na ko sa silingan.
O kung nabay tao dito wala. Sure ba? <laughs> Taka ra ka. Dili bina kuan, kumare, dili na siya katong palwa nga bat-baton ha. Nya butangan og kuan na lahi bina siya.
Isa ra kagabitan di nasangit dito sa lubi.
Oh. Ano siya? Asa naman? Ay. Hindi. Wala, lupad-lupad na siya sa iyahang kuan, wey. Ay, ay, nanay buyog. Nanay buyog, kumare. Ha? Hmm? Lago kuha sa buyog, kumare eh. Kumare eh, duha ka buok buyog. Eh, tulo. Tulo ka buok buyog. Buyog, puro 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 puro. Puro mga buyog sang.
Lumba.